Hello, mga laya, good morning, good morning for today's video kay magpasahe usa ta sa ato ang content, no. Dire kay medyo seryoso ta kay dili ta mag-istoryahanay dire kay para mahuman dayon ta sa ato ang gibuhat. Mao ni nakapanglaba ko, mga laya, kay tungod ni sa mga utan nga akong gikaon, no, mukuyanap sa ato ang mga kaunuran, sa ato ang mga lawas ug mahimo gyud tang buutan. So dapat kamo din na mukaon gyud mo anang mga butanga sa pagkaon kay para mabuutan mo, manglaba mo sa inyuhang balay. Nagpatabang ra ko diri og laba, mga laya, kay sakit na man gyud ako ang tiyan unya. Di man pud siya molaba og siya rang usa, maong ako jud siyang gitabangan ug ako iyang gipalaba ani iyahang mga panty nga bali man pud ning pagkalagua. Ako ning gipangbubuan og mga chlorine, mga laya, bahala mga dugta ning bilahan ani. Maayo nuon ni kay aircon aircon ni iyahang magamit kay unsaon man jud nga bali mang pagkalaguan ni. Bitaw no, kung magbuhat tag mga gimbuhaton sa atuang panimalay, labi na maglaba, kinahanglan gyud tang magseryoso para makakonsentrate ta, maka-focus ta, mga tangtang gyud ang tanang mga tagiti sa atong mga sanina, mga short, labi na jud ang ato ang bra, kanang kawo sa atong bra. Pinakaimportante kay kani yung panty ato ginasuling-sulingon. Dili ra nako ni brushan kay ako pa maning huluman. Ako sa ning butangan og chlorine, bubuan ako ni mga bilahan ani hangtod mga dugta, mga buslot ni para muhumok kay perting pagkalagua. Kay ang style man gud sa pagsuot og panty, mga laya, side A, side B, maong lago gyud siya. Pag hubuon nimo ang side A, imo na po nang baliktaron pagkaog mag side B para walay kalas. Pareha ani karon naglaba ko. Upat ra ka buok akong gilabhan pero akong sanina baling pagkadaghana tungod kay nagtipid ko sa sabon, nagtipid ko sa tubig, ako ra nang gi side A, side B. O, di ba? Mao nay teknik dinha para dili ta kalas. Og panty ra hisgutan, mga laya, palit mo og suin kay kana siya mo dugay-dugay na siya. Dili na siya makagidlay dayon kay lig-on-lig-on na siya, maunay brand nga karaan. Nabuak na ang balayan sa putsukan anang gitabunan ana, pero ang gitabon perti pang pagkalig-una. Magbulag na lang mo sa gahulba sa inyong balayan sa putsukan, pero kanang panty nga imuhang gilabhan nga suin kay lig-on pa na kaayo, bisag kinsa pay mosunod nga muhulba na pod sa imong balayan sa putsukan, okay ra gihapon na nga panty. Mao nga unsa pa niyang gihulat, magpalit mo og suin kay kana siya long lasting gyud na siya. Oh, suin baka naman kay gi-advertise ti ka nga lig-on pa ka sa ilahang mga relasyon.